Yan po, mag-aadobo tayo ng kangkong, bunga po ng balatong, ng mura, tapos sitaw po. Bumili po ako ng sitaw kanina, tapos may pre pong patola. Yan, hahalo po natin yan. Tapos ito pa po, oh, saging. Pwede niyo po yan. <laughs> Yan na po aking mga kananay. Tapos na po nating hinimay ang ating mga gulay. Yan po, sitaw. Yan, patola. Ito po yung... Tapos may konting manok po tayo. Yan, at ia-adobo po natin yan. Sa simpleng luto lang po. Yan po. Luya. Gigisahin muna natin. Sunod na po ang ating konting manok. Yan, papupulain po muna natin siya. Ay!
Oh!
Kamatis. Kamatis. Yan po. Gigisian po muna natin siya. Mga paminta. Yan po. Pampalasa. Pampalasa. Maglagay po tayo ng ito po. Knorr. Pork po. Sabay-sabay na po natin yan. Konting toyo. Yan po. Gisa-gisa muna natin siya. Yan po, sugar. Mga gulay, balatong, sitaw. Yan po ating mga kananay. Yan po, gisa-gisa po natin muna. Yan po. Natin kung kumukulo na. Ayan, kumukulo na po siya, aking mga kananay. Green na green. Tapos, ilagay na po natin yung ito. Pinaglagaan po ng ano kanina. Konting manok. Takpan mo muna natin. Luto na po ang ating balatong at sitaw. Yan po. Ay, kulong-kulo na po siya. Tikman po natin. Ang sarap po niya aking mga kananay. Tama-tama lang po ang lasa. Sunod na po ang ating kangkong. Mag-grind-grind ulit. Yan po.
Kumbaga po sa tao, blooming na blooming po ang ating niluluto, aking mga kananay. Yan. Subukan niyo po ito, ay masarap po ito mga kananay. Takpan po natin ulit. Luto na po ang ating kangkong. Isunod na naman po natin ang ating patola. Ayan po aking mga kananay. Yan po ang pwede pong magkahalo-halo sa ating adobo, aking mga kananay. Yan. Hindi na po na tayo maglalagay ng mga pampalasa kasi tamang-tama po ang aking nilagay kanina. Pampalasa. Ayan. Takpan po muna natin yan. Tingnan po natin mga kananay. Ayan po. Oh, ang ganda po niya. Ayan. Halo-haloin na po natin. Luto na po ang ating adobo na sitaw with balatong, aking mga kananay. Kangkong na may patola. Ayan po, simpleng-simple lang po, oh, aking mga kananay. Sarap po niyan, subukan niyo po. Ganyan po ang mga Ilocano. Pwede niyo naman po itong gayahin, aking mga kananay. Yan po. Pwede na po yan. Yan po. Manamis-namis po siya, aking mga kananay, kasi sariwa po ang ating mga gulay. Ayan po. Thank you. And good morning. Yummy, yummy na naman.